Ang Quezon Province ay isa sa pinakamagandang probinsya na madadaanan mo papunta ng Bicol. At kagaya ng Bicol, isa rin ito sa pinakamadalas daanan ng mga bagyo. At nitong mga nakaraang araw ay muling sinubok ang katatagan ng mga kababayan natin dito at muling dinaanan ng bagyong Aghon. At sa video na ito ay bibisitahin natin ang probinsya ng Quezon upang malaman ang pinsala na dulot ng bagyo. Upang mabigyan na rin kayo ng konting idea kung ano nga ba ang inyong madadaanan kung kayo ay bibiyahe papunta ng Kabikulan.
Tumba yung mga puno. Ayan. Pati poste, oh. Yun, welcome back mga kaprobinsya. Isang magandang tanghali sa inyong lahat. At kakatapos lang ng bagyo mga kaprobinsya, eh, no? Yung bagyong Aghon. At eto, yan ang uminit-init na. At nandito na tayo ngayon mga probinsya sa may Alaminos Bypass Road, sa may ginagawang expressway, no? At kung nakikita nyo mga probinsya, napuspusan yung kanilang trabaho. Parang nagkaroon ng landslide ng kanilang ginagawang expressway na yung mga lupa dahil sa sobrang lakas ng ulan. At ngayong araw mga probinsya ay pupunta tayo ng Quezon Province, you know? Siguro hanggang Lucena. At titignan natin kung ano yung epekto ng bagyo dun sa mga lugar na sakop ng Quezon Province, you know? Dahil sa pagkakaalam natin, isa ang Quezon Province sa pinakamas na pinsala dahil sa bagyong Aghon, you know? Actually, kahit dito sa may amin, sa may part ng Laguna, malakas din, pero mas malakas siguro dun sa part ng Quezon kasi dun ang talagang daan nun eh, sa Quezon Province. Kaya yun yung ating titingnan ngayon, kung ano yung update mga kaprobinsya, kung ano yung mga nangyari dun, you know? Yan. Okay. Tara, samahan nyo ako doon mga kaprobinsya. At tingnan natin kung wala bang mga nasirang kalsada, wala bang mga binaha. Kasi sa bandang amin medyo malakas ang ulan at saka may hangin na rin mga kaprobinsya, eh, no? Sa may Calamba, Laguna. So lalo na siguro doon sa may part ng Quezon. Kaya yun yung ating titingnan ngayon mga kaprobinsya. Tingnan natin kung anong meron, ano. Wah. Grabe dito mga kaprobinsya, oh. Dito pa lang, oh. Ramdam na yung hagupit ni Aghon mga kaprobinsya, oh. Oh. Buwal-buwal yung mga puno ng saging, you know. Ay no, ay ito yung sa kabila mga kaprobinsya, oh. Oh. Grabe, no. Ayun yung sa gilid niyan, yung may tulay na yun, ayun, no. May malaking semento na yun. Yun yung ginagawang expressway mga kaprobinsya.
Tingnan natin kung hindi ba napinsala yan. Kung hindi ba yan na nagkaroon ng problema, ano. Tingnan natin. Hala, okay naman siya dito. Goods naman. Malakas siguro dito banda mga kaprobinsya dahil natumba yung mga puno ng saging eh. Ito pa, oh, ano yan? Bakod. Natumba pati bakod dito. Yan. Ewan ko lang sa part ng Quezon Province mga kaprobinsya, you know, kung anong meron doon. Ah, grabe dito mga kaprobinsya, oh. Bali-bali. Tingnan nyo naman yung mga punong saging mga kaprobinsya, oh. Oh. Ayun, sa kabila, malala mga kaprobinsya, oh. Ito ang malala. Ayun, oh. Oh. Dati hindi mo pa matanaw yung expressway dyan sa kapal ng puno ng saging. Ngayon, oh. Ah. Nangyari dyan. Ay pa, oh. Grabe, no? Ito pa mga kaprobinsya, oh. Oh, sayang yung mga saging. Oh. Dito pa lang yan sa may malapit sa San Pablo mga kaprobinsya, no? O, Alaminos pa nga ata nakakasakop nito. Yan, oh. Ano? Oh. Grabe, pati yung kubo ay, oh. Walang iya. Sayang yung mga saging. Yun, oh. Hapon na kasi tayo nakaalis mga kaprobinsya kasi umulan kanina eh. Kung aga-aga sana tayo, kaya nating dumiretso papuntang Lopez, Quezon. Ah, dito baha. Sigurado to dito mga kaprobinsya, oh.
Sigurado to kagagaling sa baha to. Ito, oh. Naging lupa na yung kalsada eh. Oh. Sementado, naging lupa na. Dito na yung tinangay yung ano. Oh, may bahay yun dyan dati mga probinsya. Biglang naglaho yung bahay dyan ah. Yung tinda-tindahan dyan dati doon ah. Sana sa bandang Quezon mga probinsya walang mga nasirang kalsada eh, no?
At habang binabagtas nga namin itong tulay na nagdudugtong sa Alaminos Bypass Road, may kasunod akong naka Honda Click din. At napansin ko na may buhangin sa kalsada kaya nagminor ako. Yan o. At yun, nagulat na lang ako, biglang may lumagabog sa likod ko. At yung kasunod ko pala ay hindi niya napansin na mabuhangin. Kaya yun, natumba siya, no? Kaya dali-dali akong huminto at tinulungan siya.
Tayo, tayo, tayo. Patay na, Paps. Patay na, Paps. Patay mo muna. Buhangin eh. Bumaba ngayon pa ako kasi <laughs> ano dito eh. Ano, Paps? Okay lang? Hindi ba napansin yung buhangin? Tumba si Paps eh. Delikado talaga to mga ganito, mga probinsya. Hindi niya siguro napansin yung buhangin. Pagka ganito talaga na galing sa baha yung kalsada, galing sa ulan, na lalo kung malakas na ulan. Tapos mga buhangin sa kalsada, ingat-ingat talaga kayo dyan mga kaprobinsya. Kasi sure ball yan, napaka dulas ng kalsada dahil sa buhangin. Nandito na tayo sa, papasok na tayo ng Quezon Province. Andiyan na yung arko nila sa unahan. At mukhang ganun din dito mga kaprobinsya, oh. Tingnan nyo. Oh. Luminis bigla, ayo. Dami mga puno na nabubuwal. Mukhang matindi rin yung pinsala dito ng bagyong Aghon mga kaprobinsya. At yung mga damo-damo ay ano, mga dahon, kanina lang siguro ginilid yan. Pagtila ng ulan.
Matindi, matindi rin yung ano dito mga kaprobinsya. Oh. May mga nabubuwal din ng mga puno. At dun sa dinaanan natin kanina mga kaprobinsya, dun sa may San Pablo banda, napakaraming sira-sirang kalsada eh, no? Sigurado yan, dyan sa may Quezon Province papunta ng Bicol, maraming mga lubak-lubak yan ngayon na gawa ng ulan dahil sa bagyo ng Aghon mga kaprobinsya. At ito na, ayun, no? Papasok na tayo sa Quezon Province mga kaprobinsya. Ito. Oh, bali-bali yung mga kahoy dito mga kaprobinsya, at saka yung mga kawayan. Ayun, no? Oh, grabe. Tignan nyo mga kaprobinsya, oh. Doon sa may gilid kayo tumingin. Halata mo talagang malakas yung hangin dito kasi ang daming mga sanga ng puno na nangabali. Grabe. Tindi rito mga kaprobinsya, oh. Tiaong Quezon. Ganito katindi ang hagupit ng bagyo. Ayun, oh. Tindi mga kaprobinsya, oh. Kawawa naman yung mga may-ari ng ano na yan. Malakas talaga siguro dito sa part ng Quezon mga kaprobinsya, eh, no? Kasi oh, hindi naman magaganyan yung mga punong kahoy at saka saging na yan kung hindi malakas, eh, no? Ayan, oh. Oh. Dito to sa Tiaong Quezon mga kaprobinsya, dito sa kanilang bypass road. Tindi. Ang tindi rito mga kaprobinsya, oh. Nagmistulang lawa yung part ng bypass road ng Tiaong, eh, no? Ayun, oh. Lubog, eh, oh. Ay, bilisan natin, baka tamaan tayo. Kung dito pa lang mga kaprobinsya, eh, no, ay ganito na yung mga nakikita nating pinsala, lalo na siguro dun sa bandang Lopez, Quezon, dyan sa may bandang Bicol. Ah, matindi dito banda mga kaprobinsya, oh. Tumba yung mga puno, ayan, pati poste, oh. Ah, grabe. Lakas talaga rito mga kaprobinsya, oh. Pati yung mga poste tumba, eh. Grabe.
Tapos yan, meron pa ditong baha. Ayan, oh. Ingat kayo mga kaprobinsya kapag bibiyahe kayo, ah. Kasi may mga madadaanan kayo mga ganito. Baha. Ah. Ito ang problema mga kaprobinsya kapag ka bibiyahe ka na papunta ng Bicol. Siguro kung mahinang ulan lang, okay lang siguro, pero kung pagka gano'n na bagyo, medyo alanganin mga kaprobinsya. At isa yan sa pinaka nakakatakot bumiyahe, yung tag-ulan. Dahil prone yan sa aksidente. Grabe rito mga kaprobinsya, oh. Sariaya. Yun, oh. Ah! Akala mo mga kaprobinsya parang minasakir yung mga saging eh, oh. Grabe naman yan. Kawawa naman yung mga saging rito mga kaprobinsya, oh. Ay!
At magmula rito sa itaas mga kaprobinsya ay matatanaw natin yung pinsala ng bagyong Aghon sa mga pananim na saging ng ating mga kababayan dito sa Sariaya, Quezon. At kung matatanaw ninyo ay iilan na lang yung nanatiling nakatayo. Halos lahat nakadapa na. Napakalaking sayang mga kaprobinsya, no? Malaking puhunan ang nasayang dito. At syempre yung panahon ng pag-aalaga nito ay napakalaking sayang. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Kailangan nating bumangon pagkatapos ng sakuna.
Ingat kayo dito mga kaprobinsya, oh. Yan. Lupa. Tangay ng baha yan mga kaprobinsya. Mag-ingat kayo dito, lalo kung gabi kayo dadaan. Nako. At sana wag naman sana ano, baka kasi humarurot kayo dyan, lalo kung nakamotor kayo. At napakalaki ng chance yung maaksidente dyan mga kaprobinsya. Lalo kung medyo mabasa-basa kayo ng konti. Naku po, hindi kakapit mga gulong natin doon mga kaprobinsya. Ayan mga kaprobinsya, oh.
O yan. Naano nila yung mga lupa na nasa gitna ng kalsada. Kanina pa yan mga kaprobinsya, pati doon sa may Candelaria, ganyan din eh, no? Ayan mga kaprobinsya, oh. At andyan na yung mga Meralco eh, no? Naayos na nila yung mga kuryente kasi may mga nangangatumbang poste mga kaprobinsya. At ito yung puno. Kanina mga kaprobinsya, nakahambalang pa yan, ngayon inayos na nila, eh, no? Pinutol na nila yung mga sanga-sanga. At yun mga kaprobinsya, no? Hanggang dito na lang siguro yung ating update dito sa Quezon pagkatapos ng bagyo, eh, no? Dahil eto, Lucena na ito mga kaprobinsya, nasa Lucena na tayo at mag-aalas 5 na. Tagal nating nakalusot kanina doon mga kaprobinsya sa may Candelaria kasi <laughs> may traffic doon. So hindi tayo nakalusot kaagad kasi medyo matraffic sa bayan ng Candelaria gawa ng may binubombang tubig doon. At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog dito sa Quezon at update natin sa katapos ng bagyong Aghon, you know. Inuulit ko mga kaprobinsya sa lahat ng bibiyahe na papunta ng Bicol, you know. Syempre dadaan kayo dito sa Quezon, wala naman kayong ibang way. Doble ingat mga kaprobinsya kasi sa ang dadaanan ko rito sa Tiaong, Candelaria pa lang ay napakaraming mga sira-sirang kalsada, you know. May mga dadaanan ka ring mga baha-baha na mga konti lang naman, hindi naman ganun kadami, no. Siguro pag dumaan kayo dyan, ay yung mga baha na yan ay hupa na. Pero yung mga butas sa kalsada ay malamang nandyan pa yan. Hindi pa naman kaagad marirefer yan. Kaya doble ingat mga kaprobinsya sa mga bibiyahe na papuntang Bicol. Ingat mga kaprobinsya, ride safe sa lahat ng bibiyahe papunta ng Bicol.